Isang 100 kilo na timbangan na ipinapagawa ng isang malaking junk shop sa bayan ng Baler. Tingnan natin. So ito marumi po. Ayan, brasin natin. Ayan, lumilinaw. So ito rin mabuting buksan na rin po natin para
Malinis natin.
Tunay, alalahanin, mahal ka sa'kin sa bawat araw. Oh, so ito nabuksan na. Tingnan lang natin yung loob. Okay. So, brasin natin dahil yan, makapal ang alikabok o putik na. Kasi ito ay nakalapag lamang sa may lupa o doon kung saan saan nila inilalapag. Maganda pa ho, bago, pero naggas-gas-gas-gas na siyempre. Bakal ang mga tinitimbang dito, mga sako-sako, kaya pang hundredan. Kaya, ayun o, ganyan siya ka, medyo bago-bago pa siya talaga. Okay, so, malinis naman kung titingnan natin. Yung spring niya, oh, malinis pa, hindi pa kinapitan ng anumang kalawang. Malinis. Tingnan natin. So, eto ang yung kanina, katulad nito, oh, i-ano pa natin ito. Maluwag na itong ano niya. Ibig sabihin nabuksan talaga nga namang ito ay itinry naman na daw gawin talaga ito. Nakausap ko yung gumawa nito, pero hindi nagawa. Natural ho yun pag may sirang timbangan, ang may-ari sasabihin ng amo, tingnan ko nga, o papatingnan niya sa tao niya, ano kaya ang nasira. So, ayun. Ito'y kailangan-kailangan dahil maliliit na lang yung ginagamit nilang timbangan. Sa kadena accurate. So, ito, malinis pa rin itong kabila. So, tingnan natin kung ano pa yung nakikita natin. Oh, so, ito siya. Ayan ang loob ng isang timbangan. Ayan, oh, malinis. Ito spring. Okay. Ayan. Kumpleto naman. So, ngayon, tingnan uli natin yung ginawa natin kanina.
Ayan. So ngayon, lilinisan natin ng konti.
Kaibigan, dinggin ang awit, paalaala ang inihatid, ang Diyos ay nasa iyo.
Ayan. Matanggal yung mga dumi, pero ang gagawin ho natin dito mamaya ay lilinisan natin ng tubig.
Alala sa bawat araw, laging dalangin na pagpalain ka ng Diyos sa tuwina, dahil sa mahal ka niya. Kung ika'y hindi kapiling, kasama ka sa aking dalangin. Kahit ako'y di na naalala pa, huwag lang si Kristo ang limutin mo. Aking kaibigan, dinggin ang awit, paalaala ang inihahatid, ang Diyos ay nasa iyo. Patnubay mo tunay, alalahanin, mahal ka sa akin. Sa bawat araw, laging dalangin, na pagpalain ka ng Diyos sa tuwina, dahil sa mahal ka niya. Kung ika'y hindi kapiling, kasama ka sa aking dalangin. Kahit ako'y di na naalala pa, wag lang si Kristo ang limutin mo. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ang Diyos ay nasa iyo, patnubay mo, alalahanin mo. Mahal ka ni Kristo, aking kaibigan, aking kaibigan, aking kaibigan.
Aking kaibigan, dinggin ang awit, paalaala ang inihatid. Ang Diyos ay nasa iyo, patnubay mo tunay, alalahanin, mahal ka sa akin, sa bawat araw, laging dalangin, napagpalain ka ng Diyos sa tuwina, dahil sa mahal ka niya. Kung ika'y hindi kapiling, kasama ka sa aking dalangin. Kahit ako'y naalala ka, huwag lang si Kristo ang limutin mo. Aking kaibigan, dinggin ang awit, paalaala ang inihatid. Ang Diyos ay nasa iyo, patnubay mo tunay.
So ngayon, okay na siya. Medyo, ayan, nagre-reflect lang.
Sa
Okay na po siya, ayos na siya.
laging dalangin.